Sa hindi pa po nakakakilalang kugon, ito ang tinatawag na kugon. Ang dahon nito ay kulay berde na hawig po sa tanlad. Pero hindi siya mabango na tulad ng tanlad. Ang dahon nito nakakahiwa. At yung pinaka suloy nito nakakatusok, masakit. Yan, masakit makatusok to at masakit din makahiwa itong dahon nito, matalas. Pero ito ay paboritong kainin ng mga baka at kabayo. Yan, oh, marami dito ang kugon. Madaling dumami itong mga ugat nito. Yan eh, hindi basta-basta na uubos. Kailangan ni patik mabuti at kuhanin ang mga ugat. Kapag hindi ginanon ay hindi basta mauubos itong ganitong kugon, madali siyang dumami. Sumusuloy siya na sumusuloy at dumadami ang kanyang mga ugat sa ilalim. Yan ang ganyan ka tindi ang kugon. Ayan, medyo mahaba siya, sinataas din. At ito'y ginagawang pambubong sa kubo dati. Yung mga kubo na may bubong na kugon. Ito, yan, ginagamit siyang pambubong. Ginagamit din siyang panali. Pwede siyang panali. Ginagamit din siyang gamot.